Muling bumanat si Vice President Sara Duterte. At sa pagkakataong ito, tinamaan mismo ang sentro ng kapangyarihan, ang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon sa kanya, hindi ito para hanapin ang katotohanan, kundi para kontrolin ang naratibo ng korupsyon, isang palabas na dinedisenyo para sa imahe ng administrasyon ni Marcos Jr. Matindi ang punto ni VP Sara. Kung talagang gustong labanan ng palasyo ang katiwalian, bakit kailangan pa ng bagong komisyon kung may DOJ, Ombudsman at COA na? Hindi ba't sapat na ang confidential funds ng Office of the President para magpatupad ng tunay na investigasyon? Bakit kailangan pang gumawa ng Commission of Convenience kung ang tunay na layunin ay hustisya? Sa totoo lang, tama si VP Sara. Sa panahon ngayon, ang mga komisyon ay nagiging kasangkapan para pagandahin ang kwento. Kung gusto ng Malacañang na linisin ang pangalan nila, mas madali kung sila rin ang may hawak ng kwento. At kapag ang ICI na ang nagsabi, sino pa ang susuway? Ganito gumagana ang propaganda, gamit ang formalidad ng gobyerno para takpan ang amoy ng katiwalian. Pero imbes sagutin ang punto, binanatan pa si Sara ng palasyo. Tinawag pa siyang kaawa-awa at tinanong kung natatakot ba siya sa investigasyon. Ito ang problema sa kasalukuyang administrasyon. Imbes makinig, agad naninira. Ginagawang personal ang usapan dahil wala silang konkretong sagot. Hindi ba't may karapatan ang isang bise-presidente na magtanong kung saan napupunta ang bilyon-bilyong pondo ng flood control projects? Hindi ba't tungkulin niya bilang halal ng bayan na magbantay kung ginagamit ng tama ang kapangyarihan ng palasyo? Pero sa halip na tugunan, inilalabas ng Malacañang ang tanong na, natatakot ka ba? Ito ba ang uri ng lideratong matalino at tapat? O ito na ang senyales ng pamahalaang nagsisimulang mabuhay sa takot, hindi sa katotohanan? Sa dulo, malinaw ang sinasabi ni Sara Duterte. Ang ICI ay hindi instrumento ng hustisya, kundi sandata ng imahe. Habang ginagawang palabas ang investigasyon, ang mga tunay na magnanakaw ay patuloy na nakaupo at ang mga matitinong lider ay pilit na tinatahimik.